Wait, nasaan ako? Ba't ako napadpad dito? Sige. Lah, Masinloc to ah. Nasa Masinloc na ako ah. Ba't ako napadpad dito? Kanina nasa Scarborough Shoal lang ako eh. Ba't nandito na ako? Nako, siguro baka hindi kinaya ng bike ko yung lakas ng hangin doon. Pero di bale, tatayo pa rin, natitindig pa rin tayo sa Pilipinas. Atin ang Pilipinas. We fight for Filipino territory. Masinloc na pala ako ngayon. Inaanod ako mga katunay, ayan, basang-basa ako ngayon. Grabe, nasaan kaya yung sidecar ko? Saan kaya yun napadpad? Hanapin natin bukas. Hanap muna tayo ng mapagkukunan ng damit. Basang-basa ako eh. Lakas ng hangin kasi doon. Kakadaan lang kasi ng bagyong Carina. Kaya siguro hindi kinaya ng bike ko. Kaya ayun. Dito ako napadpad ngayon sa Masinloc, Zambales. Hanap tayo ng makukunan ng damit. So ayan mga katunay, day 2 ng ating pag-aantay. At hinahanap pa rin natin ang ating bisikleta. Dahil dito tayo napadpad sa Masinloc noong kasagsagan ng Bagyong Carina, Super Typhoon Carina na siyang at nagtarget dito sa ating bansang Pilipinas at marami pong naapektuhan at binaha ng mga lugar. At buti na lang dito tayo nakapasilong sa bayan ng Masinloc sa bahay ni Sir Ogie Empeño. So ayun mga katunay, nandito tayo ngayon sa kanilang Baywalk at pinagmamasdan pa rin natin kung saan dadaong yung ating bisikleta. Dahil yun nga, nahiwalay tayo sa kanya. Wait lang mga katunay, may tumatawag. Anonymous person, may tumatawag. Baka nakita na niya yung ating bisikleta. Sasagutin muna natin. Hello? Yes po. Okay po, okay po. Thank you po. So yan mga katunay, meron na tayong natanggap na tawag. Well, nandito tayo sa Masinloc, dito ng ating pagbabantay at paghahanap sa ating bisikleta. At ngayon, matatagpuan na natin. Pagpasensya nyo na po, nauutal ako dahil sa sobrang excited na makikita ko na ulit yung aking bisikleta. Tara, puntahan natin. So yan ang mga katunay. Dahil may natanggap tayong tawag na nandito na daw yung ating bisikleta. At ito, makikita na natin ngayon. Kaya hindi na tayo magtatagal pa. Hinihingal na ako sa kakatakbo. Dahil natanggap nga natin yung tawag na nakita na daw yung ating bisikleta at nandito na mismo sa kanilang bayan sa Masinloc. Kaya tara, puntahan natin. At sana maayos pa ito at para makapagpatuloy na tayo sa ating paglalakbay. Tara, huwag na tayong magdalawang isip at huwag na tayong magtagal pa. Tara, at nandito na nga mga katunay.
Yes! Ayun oh. Nandito na yung aking bisikleta sa kanilang kastilyo na tinatawag daw Disneyland ng Masinloc. Kaya tingnan natin yung postura ng ating bike, baka may nagbago. Stand by and stay tuned. So yan mga katunay, may dumaan pa ngang eroplano. Siguro ito yung tinawagan ng lolo ko na hanapin yung aking bisikleta. At nandito nga sa kanilang kastilyo. Ayan oh, nakaparada. Nako, parang walang nagbago. Ganun pa rin. Oo nga, wala ngang nasira. Thank you. Kahit may bagyo, ay safe tayo dito sa bayan ng Masinloc. Sa harap ng kastilyo, nakadaong ang bisikleta natin. Kaya ano pang hinihintay? Tuloy ang paglalakbay para suportahan ang Anti-Elderly Abuse Act. Kaya ikutan natin. Baka merong mga nawalang sticker. Hanapan natin. Baka merong natanggal. Well, sa pag-iikot ko, parang wala naman. Ano? Wala namang nawala. Kompleto. At nandito nga ang banner ng Bikers Group of the Philippines Nationwide. At syempre may mga pirma na yata ito nila. Meron na nga. May napansin akong mga pirma dito eh. Nasaan ba yun? Ayun. Meron na sa Masinloc at dito din banda. Walang pinagbago, walang nasira. Safe tayo na nakalapag dito sa bayan ng Masinloc. Kaya bagyong Super Typhoon Carina, lumisan ka na para tuloy na ang biyahe ng Sikad Pilipinas. Thank you, bayan ng Masinloc, sa inyong pagtanggap sa aking pagbisita at pag-standby dito sa inyong lugar. At ako po ay magpapatuloy na sa aking paglalakbay. Hello, what's up mga katunay? So ayan, nandito na, natagpuan ko na ang aking bisikleta dahil nung kasagsagan nga ng bagyong Super Typhoon Carina, nagkahiwalay kami ng aking bisikleta. Yun pala, nauna na siya dito sa bayan ng Masinloc sa probinsya ng Zambales. At ako po ay inanod galing ng Scarborough Shoal. Nakita nyo naman po siguro yung video sa unang pahina ng structure episode na ito na inyong pinapanood ngayon. Kaya mga katunay, tutuloy na po ang ating paglalakbay para libutin ang buong Pilipinas sa 29 provinces na probinsya. Ang itong Zambales, may natitira na lang po tayong 56 provinces. At tara, samahan niyo po ako para i-explore at i-spread pa ang patungkol sa Anti-Elderly Abuse Act para mabigyang proteksyon ang ating mga lolo at lola sa darating ng mga panahon. Mga katunay, sana ito ay maging ganap ng batas at mapirmahan ng ating minamahal na Pangulong Presidenteng Bongbong Marcos. Sana po isunod na ito para maging ganap ng batas at maipatupad sa buong kapuluan at sa buong probinsya na siyang ating napuntahan. Stand by and stay tuned.